Sunog din ang bumulabog sa mga residente sa Barangay Baesa sa Quezon City. Napasugod pa ang nasa isang dosenang fire trucks sa lugar. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Nagngangalit na apoy ang bumulabog sa mga residente ng Barangay Baesa pasado alauna ng madaling araw kanina. Nagkagulo ang ilan sa mga residente. May mga nagtakbo pa ng kanilang mga gamit papalayo sa apoy. Pero ang isa sa mga nasunugan na si Ajong, wala raw naisalba. Swerte namang nakaalis agad sila sa lugar kasama ang kanyang pamilya.
Napunta po kami sa bahay ng tita ko. Doon po namin nakita na nanggagaling yung usok. Tapos pag ano po namin, bigla pong may lumiyab na lang. Paglabas po namin, yun na. Makapal na po yung usok tsaka may apoy na.
Hindi bababa sa labindalawang fire truck ang kinailangang rumesponde sa lugar. Tatlong bahay ang natupok ng sunog. Wala namang naiulat na nasaktan.
Kaya itong bahay po ay gawa po sa light material, sir. Sa ngayon po, sir, ay talagang nagpursige kami na mapaula agad din po agad.
Mag-aalas dos ng madaling araw nang idineklara ang fire under control. Kasalukuyan pang inaalam ng B F P ang kabuuang halaga ng mga natupok na ari-arian at ang pinagmulan ng sunog. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.